Ako din po yung nakagasgas po ng sasakyan niyo nun.
Ah, ikaw yung nakagasgas ng sasakyan.
Opo, opo.
Nag Kailan?
Nung ano bang year yun, sa likuran ko po na sangga, nagsa-sidecar po ako nung pinairam po ako ni ate ano ng sidecar.
Pinairam ka ng sa, sa, sa ay, sidecar.
Opo.
Taga po.
Ako din po yung binigyan niyo ng isang piling na saging.
Kailan?
Noon, sabi niyo pa nga po sa akin, kakainin mo yan na, opo naman po. Pagkain po ito. Hindi, yung iba kasi pag ano, tinatapon, gano'n. Ay, ako, gusto niyo nga po, dito pa lang, kinain.
Ah.
Di po ba kinain ko na nung time na yun?
Oo. May asawa ka?
Wala po.
Anak?
Wala po.
Paano yan pag tumanda ka na? Eh, wala.
Okay lang.
Bakit wala kang asawa? Ba't di ka nag-asawa?
Nag-asawa po ako, eh, sumakabilang bahay.
Bakit suma ano sumakit?
Eh, sumakabilang bahay, ano po, eh, kasi po hindi po ako magkakaanak, kaya
Ah, nung nalaman niyang hindi ka magkakaanak, humanap ng iba.
humanap po ng iba.
Ate, taga saan ka po?
Po. Wala po, doon lang po ako nakikitulog doon sa pinsan ni Kagawa Dennis po. Kay Ate Joanne, Joanne Rodriguez.
Nakikitulog ka sa bahay nila? Halika ate, may tanong lang ako. Okay lang?
Okay lang po.
Abalahin lang kita, upo ka dito. Napapansin ko kasi, <clears throat> lagi kita nakikita nagwawalis dito.
Apo.
Ano yun? Ah, empleyado ka rin ng barangay?
Volunteer lang. Volunteer lang po.
Ah, volunteer ka lang.
Para po, para po hindi ako mapagalitan ng mga residente na nagkakalat po. Mga lakal man po ako, hindi po sila magagalit sa akin.
Ah, nangangalakal ang hanap buhay mo. Tapos, nagwawalis-walis ka.
Nagwawalis-walis po ako pag may kalat para po dumaan man ako, hindi sila magagalit sa akin. Mga lakal man po ako sa basura nila, hindi po sila magagalit sa akin.
Oh. Ikaw ba yung nakita kong tumira dyan one time, natulog dyan?
Opo.
Tapos pinaalis ka?
Opo.
Nung pinaalis ka nila dyan, saan ka naglipat?
Doon na po kay Ate Joanne. Ako din po yung nakagasgas po ng sasakyan niyo nun.
Ah, ikaw yung nakagasgas ng sasakyan.
Opo. Opo.
Nag Kailan?
Nung ano bang year yun, sa likuran ko po na sangga, nagsa-sidecar po ako nung pinairam po ako ni ate ano ng sidecar.
Pinairam ka ng sa, sa, sa ay, sidecar.
Opo. Opo.
Tapos,
Nag nangalakal po ako, nasagi ko po yung ano niyo sa likod.
oh, nagasgas.
Opo.
Ibig sabihin, kilala mo ako.
Opo, kayo.
O, anong ginawa nila sa'yo nung nagasgasan mo yung sasakyan?
Tinawagan po kayo.
Ah, tinawagan.
Opo, nakausap ko po kayo.
O, tapos, ano nangyari?
Yun. Humingi po ako ng tawad sa inyo.
O, humingi ka ng tawad.
Sabi niyo, opo.
Ah, nung nagasgas mo yung sasakyan, wala ako.
Wala po kayo noon. Kaya tinawagan lang po kayo sa phone.
Tapos, sinong kausap mo nun? Asawa ko.
Opo.
Hindi ko na maalala.
Ako po naaalala ko kasi po ako yung naka <laughs> nakasaging.
Ah. Oh, ka- hindi, kung nandito ako, hindi kita malimutan. Nakikita lang kasi kita, nagtataka ako.
Ako din po yung binigyan niyo ng isang piling na saging.
Kailan?
Noon, sabi niyo pa nga po sa akin, kakainin mo yan na, opo naman po. Pagkain ko ito. Hindi, yung iba kasi pag ano, tinatapon, gano'n. Ay, ako, gusto niyo nga po, dito pa lang, kinain.
Ah.
Di po ba kinain ko na nung time na yun?
Oo. Pero anong, ano ba yan? Kasi kaya kita kinausap, nagtaka lang ako, sabi ko, hindi naman ganyan ang uniform ng mga tigawalis. Kaya curious ako, sabi ko, may sweldo ba ito sa barangay? Wala pala. Volunteer ka pala. Saan ang province mo?
Wala po.
May asawa ka?
Wala po.
Anak?
Wala po.
Paano yan pag tumanda ka na? Eh wala. Nanay, tatay mo saan?
Na, ang nanay ko, basta taga Olympia po ako. Barangay Olympia.
Tapos nagpakalat-kalat ka lang.
Opo.
Hindi ko maintindihan buhay mo, sorry.
Okay lang.
Bakit wala kang asawa? Ba't di ka nag-asawa?
Nag-asawa po ako, eh, sumakabilang bahay.
Bakit suma, ano sumaki?
Eh, sumakabilang bahay, ano po, eh, kasi po hindi po ako magkakaanak, kaya
Ah, nung nalaman niyang hindi ka magkakaanak, humanap ng iba.
humanap po ng iba.
Matagal kayo nagsama asawa mo?
Opo.
Ilang taon?
twelve years po.
twelve years tapos iniwan ka? Anong sinabi niya sa'yo nung iwan ka?
Eh, ayos na daw po siya. Una po, meron po siya talagang asawa at anak.
Oo.
Eh, nung nagpunta po siya, nagpunta po yung anak niya dyan, dyan sa amin, sa Olympia, ano, kukunin na daw po siya ng, kukunin na daw po niya yung tatay niya.
Oo.
Sabi ko, okay lang kako, pero deep inside masakit.
Oo.
Eh, ang kaso po, hindi naman po pumunta dun sa ano niya.
Sa anak niya.
Opo.
Yung pala.
Yung pala, sa ibang babae po.
Oh. So, kaya ngayon, hindi ka nakapag-ipon nung malakas ka pa? Ilang taon ka na ba, ate?
fifty-two po. Ako rin po, nung ba, anong bang petsa nung Valentine na yon, ano bang year yun? Nag-ikot po kayo sa, diyan sa palengke po, nagbigay po kayo ng rose. Tapos sabi niyo pa nga po sa akin, bakit ka malungkot? O sige, bibigyan kita ng five hundred. Ako po yun.
Hindi ko maalala. Matagal na siguro.
Ah, ako naalala ko po.
Ah, kaya kilala mo pala ako.
Opo.
Na-curious lang talaga kasi dati, ang hindi ko ma, ang hindi ko lang makalimutan nung pinalayas ka diyan, pinaalis ka ng barangay.
Malimutan yung natulog.
Alam ko natulog ka diyan na ilang gabi, tapos pinaalis ka.
Opo. Hmm, kinuha, kinuha lahat ni, ng gamit, kinuha lahat ng gamit ko.
Sabi ko, kawawa naman si ate. Oh, kinuha lahat ang gamit mo. Tapos,
Eh, Sa si sila na ang natira.
Tapos, naki, tapos after nun, ilang araw, nakita kita lagi nagwawalis.
Opo.
So alam ko, sabi ko, hindi tiga rito to kasi pinaalis, hindi tiga dito sa barangay na to. Pero nagtaka ako, bakit nagwawalis-walis? Eh may tagawalis naman.
Eh, kasi po yung opo, yung iba po
Volunteer lang pala. So gusto mo makipagkaibigan sa barangay. Hindi ka ba pumunta ng barangay?
Eh, ay Wala walang walang kuwenta ang si ang barangay dito, walang kuwenta rin ang C C T V.
Hindi po, ganito ga.
Bakit kanyo nung natutulog ako kila Ate Jo, ilang cellphone na rin po ang nawala sa'kin.
Huwag mo sabihin yun, magagalit ang barangay sa'yo.
Naki Ay magalit na ho sila sa'kin, totoo naman ho sinabi nung monitoring ng C C T V.
Oh.
Nung sabi ko, "Sir, tignan ko po sa C C T V kasi po nawala yung cellphone ko." Oh, so nakita, nakita kung paano kinuha, nakita rin po kung nung umalis, saan pumasok na kalsada, saan pumasok na bahay. Ang tanong ko po dun sa monitoring ng C C T V, "Sir, pwede po bang puntahan?" Aba'y hindi. Yun ang sagot.
Hmm.
Oh, eh, ano pong silbi ng C C T V, 'di po ba?
Hayaan mo na yun. Curious lang ako sa buhay mo talaga. Pasensya ka na. Ano pangalan mo, ate?
Ami po.
Ami.
Opo.
Pero tiga Barangay Olympia ka lang.
Opo.
Eh, paano ka, ano? Ang maganda dyan, pumunta ka sa barangay, mabait si Kapitana. Mabait yung kapitan namin dito.
Opo, mabait, eh
Maki- wait lang, makinig ka. May pag-usap ka na baka pwede ka nilang ilagay. Kasi wala kang pamilya, mahirap. Makinig ka muna.
Opo nga. Eh, yung mga hmm, sige po, sige po.
Makinig ka muna, te. Naawa ako sa'yo. Ganito gawin mo. Punta ka sa barangay kasi mabait yung kapitan natin dito. Makiusap ka, kunin ka na nilang tagawalis para may sweldo ka. Ha? Kasi masipag ka magwalis eh. Di ba? Bibigyan ka nila kasi mga kababayan dapat ito yung mga binibigyan, ito yung mga nilalagay sa ano, ano yung bagong programa ngayon na tagawalis? Tupad.
Eh, hindi naman po daw ako rehistrado rito, eh, ba't nila ako kukunin?
Oo. Da- Magparehistro ka. Para sa akin mga kababayan, no? Ito yung mga dapat bigyan sa mga ayuda ng government, tupad. No, real talk tayo mga kababayan, nakikita kong nasa tupad mga pamilya, mayaman. Pero yung mga mahihirap, kasi ang purpose niyan para sa mahihirap, yung tupad. Pero bakit itong mga ganitong sistema, hindi sila nabibigyan ng ano, tupad, no? Minsan pa may nakita ako mga kababayan, kung sino yung matandang nagtitinda dyan sa bangketa, tinitikitan.
Hmm, pinapaalis.
Tapos ang bigyan nila ng ayuda, yung malalakas, natambay, walang trabaho.
Yun. Hmm.
So minsan unfair, no? Wala akong sinasabi, pasensya na mga kababayan. Eto, ano ko lang to, nakikita ko lang, no? Sige ate, ganun lang.
Ap
Para matanggap ka, makipag-usap ka rin sa barangay, huwag makipag-away kasi.
Opo.
At saka magparehistro ka kasi may right naman sila kasi may liquidation din yan, yung mga tupad, mga sweldo.
Opo.
Pero kung talagang gagawin ng barangay, madali lang yan. Di ba?
Opo.
Ganun, makipag-usap ka, ha? Pangalan mo ulit.
Ami po.
Ami, o sige, bigyan kita ano. Nag-lunch ka na ba?
Opo.
May, may pera ka?
Nag-lunch na po ako. Meron pa po.
Mag, paano ka nagkakapera?
Meron pa po ako ditong ah, sa pagwalis-walis, may magbigay. Salamat.
O, may mag-abot.
Minsan po. Opo.
O, kaya nga sabi ko nakita ka nagwalis, kaya bigyan din kita, no? O, one, two, three, four, five thousand. Marunong ka na magbilang.
Salamat po.
Bilangin mo, magkano yan?
five hundred po.
five hundred, very good. <laughs>
Salamat po.
Oh, makatulong man lang, ha?
God bless po. Opo.
Oh, mag-pray ka lang, ha?
Thank you po. Opo.
Habang may buhay, may pag-asa.
Opo. Sige po. Thank you po.
Sige, sige.